Welcome back to my YouTube channel for vlog for today. Pag-usapan natin itong mga bagong pisa natin, mga chicken. So every morning chine-check natin sila pag merong mga nanghihina at kung ayos lang pa yung temperature po ng ating brooding. So ito yung brooding 1 namin. Alagaan natin to ng almost 2 weeks sila dito. Then alisin na natin tong tarapal ng after 2 days to 3 days. Naalis na namin to. Pinapalitan namin na ng ipa para sa ganun hindi sila lamigin kasi pag November to December malamig na. Kaya naglalagay na kami ng ipa. So ito ay mga day 2 na sila na napisa, mahigit 60 to. Yan. Ang tatay nito ay Rhode Island Red yung iba. At yung iba naman ay Black Australorp. Tapos BPR, crossbreed sa Dekalb White. So ito yung mga day 2 na chicken. Ito naman nasa taas. Check natin to nasa taas. May chicken pa tayo dito. Yan, may mortality tayong dalawa na. <clears throat> Ito naman ay nasa 1 week old na sila. So pag 1 week old na, wala silang tarapal na, ganyan na sila. So itong mga to ay wala na ding ilaw na <clears throat> yung pangpainit. Itong mga to ay pang tawag nito, ilaw na lang para makita yung pagkain nila. Pero naka-close yung kanila, walang hangin na pumapasok yan, no? Nilalagyan lang namin na ganyan. Ito naman ay mga tatay nito ay BPR, yung bulik na sinasabi, tapos Dekalb White yung nanay. So crossbreed na din to. At maganda din yung nilalabas nilang chicken, malalaki. So ito ay nasa 40 plus. Yan. So ganun yung ginagawa natin. Pansin nyo po yung aming brooding. Yan, wala siyang <clears throat> yan, oh. Talagang naka-close siya kasi malamig na para hindi sila maiwasan yung mortality. Naka-close na yan. So ito, may tarapal pa kasi maliliit pa sila. Then after a week, alisin na natin to. Ikakuan na natin sila. So marami na naman ibababa na sisiw. So puntahan natin yung iba. <clears throat> Ayan, ganyan yung style ng aming brooding area. So sensya na wala tayong taga-camera kaya <clears throat> medyo malikot. So yan yung style ng brooding namin. Yan. <clears throat> Naka-close sila lahat. <clears throat> Ito naman yung egg production namin. Yan, ito yung egg production. Egg production area namin to. Yan, puro kwan to, puro nangingitlog. At dito naman yung aming breeding area. Ito, Dekalb White, <laughs> tsaka <clears throat> Rhode Island Red. Ito na yung mga unang palaki natin. Yan.
Brooding area 2. Dito na sila sa lupa. Oh, ayan na sila, oh. Ready to release na mga to after 2 months. I-release na namin to mga to. Tapos dito naman ng aming <clears throat> ito, third batch. Ayan. Ito yung pinakaunang batch natin na brinooding dati. Malapit na to mangitlog yung iba dito. <clears throat> Ito yung mga crossbreed na. Pansin yung mga crossbreed, ang lalaki nila. Ito yung tinatawag namin na crossbreed. Kino-cross namin yung ibang lahi from hybrid to hybrid. Yan na sila, ang lalaki.
One and one fourth na.
1 and 1/4 in 2 months.
Nagtitinda na ako dyan.
<clears throat>
Karne.
So, yan po yung brooding area 3 namin.
Yan, oh, kukunin sa December yung kami. Ang dalawa.
Ano may sangay? <clears throat> Ito naman mga BPR. Yan, ito ang aming Rhode Island, ay, Dekalb White crossbreed sa BPR. Yan. So ito, i-release namin to sa December. May nagpa-reserve na. Yan. For releasing to sa December. <clears throat> Bibiyahe nila sa Isabela. Tapos ito naman yung aming second batch to. Ayan, mga second batch. Adu malalaki na, na.
Agpapadua ngarud ta may malang ni pure.
O, ayan.
Ayan, ata pay native nagagagada.
Ito, incubator namin. No. Malapit na mapisa na ulit. Yan ang update sa ating farm at hanggang dito na lang tayo. God bless and see you next vlog.